Three, two, one, action.
Ako nga pala si Sakuragi, isa sa mga nangingikil dito. Ngayon kasama ko si Maeng, kumpare ko.
Hello, M L.
Ngayon si Stanley, isa sa mga magagaling magitara dito. Pare, pero naman limang piso, bibili natin sigarilyo.
Wala nga pare, next time na lang, kitsa na lang talaga.
Sige, iyaan mo na, idaan na natin sa kanta to. Bakit ba kasi ang pangingikil? Pero ako ngayon pilit na nanggigigil. Sana naman maunawaan nyo ang tulad ko. Kaya nangingikil para may pangsigarilyo. Umuusok, galing sa ilong. Ano man ang mangyari, pilit kong ibubulong. Sana naman pare, maunawaan nyo. Bigyan nyo naman ako kahit limang piso.
Pangikil, pangikil ako. Ngikil, kinikil ako.
Ngayon, sana malaman ninyo ano ba talaga ang tunay na pinakadahilan ko. Bakit ako naningingikil? Pare, naawa ba kayo sa isang tulad ko nanggigigil? Walang pangil. Ano man ang mangyari, sana naman ako ay unawaan. Ano man ang mangyari, kailangan nyo.
Pre, ratak mata, ratak mata.
Pare, masaya ako.
Ah, bagam agra, irap ko ba?
Nakikilan ko kayo.
Rap ko na lang ano. Kasama ko ang maninikil ngayon, kasama namin ang isang nanuntok sa Valdez, kasama niya ang pangalan ba ay Bong. Hindi ko lang tinago ang kanyang mukha, akala ko kung sino, yun pala nakasuot ng Milo, nakasombrero. Sino ba na kaibigan niya? Si Dino, mga kaibigan tinira, mga kaibigan niya, tumumbo.
Tarantado!
<laughs> Gumagalaw ka, sumapit ka na lang, huwag ka na lang kumikil pa. Kinikil, kinikil ako.
Tarantado?
Oh.
Yo, salamat nga pala sa sponsor namin, G S M, Good Sample Manners. Siyempre, sa Mushi Mushi, pero hindi kami Hapon. Mga Pinoy kami.
Kinikil, kinikil ako. Meron pala akong sasabihin sa iyo nang kikikil ka, na may nanununtok, kasama kong nanununtok, kasama kong nanununtok. Hindi nagigitaris mga kaibigan ko nakaupo. Hindi ko lang alam kay Papet birthday niya sa Webes. Hindi ko lang alam kung pag-inom niya, kung mayroon pang naninikil, kasama ko nanikil, mayroon ka bang panikil bukas? Meron ba? Meron ba?
Wala, pare.
Oo.
Pero bakit ba ganun? Eto, birthday niya, di ba?
Yeah, ayos na ayos.
Malapit na, pero pare, huwag natin tikilan siya. Kasi ipanghahanda niya na lang, ipang iinom ng G S M yan.
Mas tiwala ako sa kanya kasi wala siyang panuntok.
Salamat nga pala.
Ikaw ba, nanuntok ka na ba? Wala pa, wala akong narinig, di ba?
Pare, nanuntok ako, dito tumumba. Ang pangalan niya ay Baba.
Baba! <laughs> Sige, diretso, diretso.
Salamat nga pala sa Fortune. Pangikil naman, pambili lang.
Di ko man alam ba nang ba't ka nangingikil sa fortune, di ko naman halata. Ang buwas mas bilib ako kay kaibigan ko ngay Alan. Tinira niya kaibigan ni Dino, di ko lang alam ba't niya tinira. Ang pintas nila di natuloy kasi alam ko ang ginawa kasi kasalanan ko yun. Hindi ko lang alam sabihin ng pangalan ko, ikaw na lang ang magsalita. Ikaw, di ba, di ba, ikaw na lang ang kikita.
Pare, hindi ko rin alam kung sino yon. Bakit ba kasi nagkaganon ng tropa ko ngayon?
Kalbo.
Wag na sanang mauulit pa ang mga problemang nadumaan na.
Atan tinapak mo, atan boy.
Pare, salamat kung wala ka na ibigay. Ano man ang mangyari, pilit ang tagumpay.
Bakit ko alam ba't ka sinuntok na barboy, nangikil ka lang, alam ko sinagsabi-sabi niya sa akin, kininto pa niya sinaamin. Di ka na nagagalit na siya akong etrang, pati sila kay Boy, binila sa akin, binili na, alam naman di sa tanay, ba't kumain pa sila, kalbo ka, ba't ka nagpakalbo ka, eh, wala ka, kikil ka ba na, sabi mo na, magsaot, sumambuhay mo ngayon, di ba?
Pare, sabayan mo talaga ako na batak sa ibig sabihin ng pangingikil na ba kay ba kasi nagkakarito, nanggigigil, walang pangil, para ba vampira? Hala, sige, sumabay ka sa akin, pare, makakayanan mo ba?
Hindi ko man nangkikikil, basta sabihin mo ko, nangingikil ka, kung gusto mo, suntukan na lang tayo, kung unahin ko na to, gago.
Pare, wag na sana tayo mag-away, di naman tayo, di ba noon? Pare, magkumpare tayo hanggang ngayon. Pilit na, tumanda, ano man mangyari.
Nagkumpare anyaw.
Pare, ayoko na, sawa na kami, pare. Salamat nga pala sa mga kaibigan namin, tunay. G S M, Mushi Mushi. Siyempre, hindi mawawala ang usok namin. Fortune at Miguelito. Pare, tagay. Pero pakikil muna limang piso.